Ko sa buong mundo na ikaw ang nagpapatay kay Don Antonio Mondragon at ikaw rin ang pinuno ng sindikato. At ikaw rin... Ikaw yun ah.
Ikaw rin yun ah!
Tayong dalawa?
Tayong dalawa?
Ha? Paano nangyari yun?
Paano nangyari yun?
Mabuti pa, inumin mo na to habang mainit.
May kailangan ka?
Ah, bakit hindi na ba ikaw ang nagpa-park ng kotse ko?
Gusto mong iparada ko pa yung kotse mo? Eh, nakita mo na nga ang dami kong ginagawa. Kailangan paandarin ko pa tong kotseng to. Tapos gusto mo asikasuhin ko pa yung kotse mo? Aba, sumusobra ka na!
Oh. Oh. Oy, oy, teka. Iniiwasan mo ba ako? Ha?
Aba, kung babagayin mo ako, syempre iiwasan kita, no?
Sandali lang. Gusto kita.
Sandali na, sandali! Gusto mo ako? Eh, may girlfriend ka! Gusto mo akong patusin? Tsaka isa pa. Tingnan mo nga ako! Tingnan mo ako! Dehins tayo talo, pare. Kelots to, eh.
Babae ka!
Lalaki ako.
Babae ka eh!
Lalaki ako!
Babae ka!
Eh,
Babae ka!
eh, lalaki ako!
Babae ka! Babae ka! Di ba? Di ba? Di ba?
Babae nga.
Sorry.
Hi, sa'yo yata ito.
Oo. Thank you, ah.
Good night, everybody. I love you all. Forwardy.
Hmm. Be!
Sino ba makakausap dito?
Ako! Ayan, magkausap tayo.
Ang ibig kong sabihin, yung namamahala dito.
Ah, <laughs> ayan oh.
Ah, kayo ho ba?
Ano po ang inyong sadya rito? Sino po kayo?
Ako po'y sheriff.
Sheriff pa kayo? Sheriff daw.
Bakit wala kayong kabayo?
Sa Amerika lang yung kabayo at barel. Ang sheriff dito walang kabayo, walang barel.
Bakit po kayo nagsadya dito? Meron po kayong dalang tulong?
Ako ay may dalang isang papel.
Isang order.
Ha? Ano raw? Order! Anong order?
Ako ang unang order. Ang order ko, pansit gisado ko cheeseburger!
Eh, hindi ho order ng restaurant ito. Ito'y court order mula sa husgado na pinalalayas kayo.
Wala na akong kamag-anak.
Wala po ako. Kami mga ulilang lubos!
Ah, wala akong pakialam dyan. Ito'y lupa ni Don Cirilo Gabaldon. Hindi kayo nakababayad ng renta. Malaki na ang utang ninyo. Kapag hindi kayo nakabayad sa takdang araw ayon sa court order na ito, palalayasin kayo.
Wala kami pera. Kami kumuha ng pambayad.
Ah, wala na akong pakialam dyan. Bahala na kayo. Diyan na kayo.
Paano na mangyayari sa atin ngayon?
Saan tayo pupunta?
Sino hong bisita ko?
Sino pa? Yung idol mo.
Si Pordy.
Good morning, Annie.
Good morning.
Maupo ka.
Nakakahiya naman sa'yo. Kung iisipin eh, sikat na sikat ka na, tapos pinag-aaksaya mo ng panahon, isang katulad ko.
Eh, kumari nga, araw-araw kitang dadalawin eh. Payag ka ba?
Ang bait-bait mo naman. Siguro kung gaano kaganda ang kalooban mo, ganun ka rin kapogi.
Ano?
Bakit ho?
<laughs> Ang ibig kong sabihin ay pagtimpla mo siya ng kape.
Eh, wag na.
Ay, hindi. Pagtitimpla kita ng kape, kaya ko naman eh.
Eh.
May pag-asa pa ho ba siya makakita?
Iho, ang problema, malaki ang gagastusin para sa operasyon.
Eh, may kilala akong pilantropo.
Siya nga.
Oo!
Ani, may pilantropo raw na magpapagamot sa'yo.
Siya nga ho. Ibig niyo sabihin, maaari na ako makakita?
Napakarami ng tulong ang binigay mo sa akin.
Hindi naman ako eh. Ang importante, makakita ka muli.
Di makikita na rin kita. Bakit? May nasabi ba akong masama?
Ha? Ah, wala.
Eh, mabuti pa, inumin mo na to habang mainit.
Good. Malaki ang possibility. Buhay pa ang cornea.
Doc, ano bang kailangan gawin?
Kailangan ng pasyente ang major operation.
Kahit ho, Brigadier General Operation, wala akong problema.
Ah, excuse me. Ikaw ba ang guardian ng pasyente?
Ako si Dom Perignon, isang bilyonaryo. At handa akong sagutin ang lahat ng gastos ng batang ito.
Ah.
Kahit saan. Sa Houston, sa Washington, sa Boston, o sa Plaza Lawton. Kahit saan.
We can do it right here in this hospital.
Well and good.
Ah, Doctor Garcia, make the necessary arrangement.
Yes, Doctor. Tayo na po sa accounting para magdeposito ng pera para sa operasyon.
Magkano ang deposito?
fifty thousand pesos.
Bahala ka na.
Dom Perignon!
Ah, tara! Pumunta tayo sa accounting.
Mm.
Mauna ka na.
Eh, eh, ikaw pa rin yun!
Hindi.
Hello? Sino ito?
Isang tagahanga mo nung una pa lamang. Kailangan makita kita. Kailangan ko ang tulong mo. At kung meron kang damdamin para sa isang humahanga sa'yo, pupuntahan mo ako dito. Sa forty-six Banabas Street, Forbes Park. Maghihintay ako sa'yo. Kailangan na kailangan kita. Please.
Teka, sino ba to? Hello? Hello?
Ikaw ba si Fordy?
Hmm. Eh, ano ba kailangan mo sa akin?
Huwag ka lang maraming tanong. Balik ka na.
Huh?
Huh? Ano ba?
Ay!
Boss, paano? Bukas na lang. Okay.
Bakit?
Ang asawa ko.
Uwi na ako!
Huwag dyan! Huwag dyan! Masasalubong mo siya dyan!
Oh, parang nakakita ka ng multo, namumutla ka. Masama ba pakiramdam mo?
Eh wala. Ano, ninenervyos lang ako tuwing nakikita kita eh. Baka kasi saktan mo ko eh.
Wow. Eh bakit ka naman nagsasalita ng ganyan? Ha? Alam mo naman mahal kita, asawa kita.
Sa papel lang yun. Meron ka bang pinadamang pagmamahal sa akin maliban sa salita?
Sweetheart, hindi mo ako naiintindihan eh.
Naiintindihan kita. Hindi lang kita maunawaan. Isa kang malaking puzzle sa akin. Eh, pinakasalan mo nga ako, pero ang dami mo ng pagkukulang sa akin. Minsan tuloy, naiisip ko ang dami mong babae.
Wala akong babae.
O siguro ayaw mo sa akin, o pinandidirian mo ako.
Hindi kita pinandidirihan. Mahal kita.
Kung talagang mahal mo ako, ba't hindi mo ako... Kailangan ko yun eh! Asawa mo ako! Ano ka ba?
Alam mong hindi ako bakla. Kaya ako nagkakaganito. Alam mo ba? Nang dahil na rin sa papa mo. Natatandaan mo pa ba yung araw na yon? Yun ang dahilan kung bakit nawala ang pagkalalaki ko. Ngayon, kung may pagkukulang man ako sa'yo, magtiis ka. Dahil mas malaking pagtitiis ko.
Gabi, magkano to?
Kalahating milyon.
Sampung milyon ang nayari natin. ten percent ang sa akin. Dapat, isang milyon to.
Alam ko. Eh marami naman ako naambunan eh. Kaya kunin mo na yan.
Mukhang hindi yata magandang usapan ha.
Anong ibig mong sabihin?
Mauwi yata to sa onsihan.
Uy, uy, ano ba? Baba niyo yan! Nandito kayo sa pamamahay ko ha. Bigyan niyo ako ng respeto. Ano ba? Partner, pag-usapan na lang natin to. Huh?
Baba.
Eh! Huh? Partner, ano ba? Madadaan naman natin sa magandang usapan eh. Pera lang yan.
Baba, baba. Relax.
Boss, tutuluyan ko na to!
Ano ba? Huwag dito sa bahay ko may iskandalo ko! Ano ba? Baba mo yan! Baba niyo yan! Baba mo! Partner, kunin mo na yan.
Paano yung kalahating milyon?
Bukas, puntahan mo ako sa opisina.
Gawin mo yan. Dahil kung hindi, sasambulat ang sekreto mo. Pati na yung pagkamatay ni Don Antonio Mondragon.
Asan sila?
Eh, nandun po sa kapilya.
Sa kapilya. Hindi ba ninyo alam? Ito ang huling araw na itinagda sa inyo.
Opo.
Eh bakit nandito pa kayo?
Eh wala po kami titiran eh.
Bueno, bibigyan ko kayo hanggang bukas. Kapag nandito pa kayo, tatawag ako ng demolition team para gibain lahat ang bahay dito. Naintindihan ninyo? Ha, tayo na.
Boss, narito na kausap nyo.
Partner!
Oh, Richard, maaga ka yata.
Gabi, hindi ba ikaw na rin ang nagsabi sa akin na ang pera ay hindi dapat pinaghihintay? Ito na ba ang kalahating milyon? Mukhang manipis ah.
Richard, uh, nagka-problema eh. Yung mga inambunan ko kasi humirit pa. Kaya kalahati na lang muna yan. two hundred fifty thousand. Kunin mo na yan.
Alam mo, Gabi, bilib ako sa'yo eh. Kaya lang, may isa akong hindi kursonada sa ugali mo. Pagdating sa pera, buhaya ka. Pag hindi mo inusto to, magsisingalong na ako.
Tinatakot mo ba ako? Kapag sumigaw ka, lahat ng kasalanan ko, kasalanan mo rin. Lahat ng dapat kong pagbayaran, pagbabayaran mo rin.
Alam ko yon. Gusto mo, katuwaan lang. Magkabulgaran na tayo dito. Isisigaw ko sa buong mundo na ikaw ang nagpapatay kay Don Antonio Mondragon. At ikaw rin ang pinuno ng sindikato. At ikaw rin... Ikaw yun ah.
Ikaw rin yun ah! Tayo, Tayong dalawa?
Dalawa? Ha? Paano nangyari yun?
Paano nangyari yun?
Tinetap namin kayo. You are being televised live, nationwide, via satellite.
Nationwide?
Via satellite? This is blackmail!
This is blackmail!
Pogi pala ako. Tara!